Isang kababayan na naman po natin ang ating natulungan na masagot ang pangangailangan. Ito ay para sa kanyang anak na malubhang, may malubhang kalagayan sa kanyang puso. Kung paano po, panoorin natin.
Ikasampu ng Agosto nang humingi ng tulong sa ating programa si Christina Tomas. Ito ay para sa kanyang anak na si Simon Ezekiel. Kwento niya sa ating programa, limang taon nang nakalilipas nang ma-diagnose si Simon Ezekiel na may butas sa kanyang puso. Ayon sa doktor, operasyon na lang ang susi para maging maayos ang kondisyon ng kanyang anak. Subalit ang halagang kakailanganin dito, hindi biro. Dahil ayon sa Philippine Heart Center, aabot sa anim na raang libong piso ang kinakailangan para sa operasyon ng bata. Ang ganung halaga, imposibleng maibigay ng kanilang pamilya.
Kami po ay, buong pamilya po ay lumalapit sa inyo at humingi ng tulong para matulungan niyo po kaming mapa-opera ng anak namin.
Nung araw na yon, agad nating tinawagan ang tanggapan ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon. Ayon sa kanya, magpapaabot ang Ako Bicol Party List ng guarantee letter na kanilang magagamit para sa magiging operasyon ni Simon Ezekiel. Kinabukasan ay tinawagan na si Christina ng staff ng Ako Bicol Party List para kunin ang lahat ng kanyang detalye. Makalipas lang ang dalawang linggo, isang magandang balita ang natanggap ng pamilya ni Simon Ezekiel mula sa tauhan ng Ako Bicol Party List. Ito ay ang pagdating ng ipinangakong guarantee letter na nagkakahalaga ng isang daang libong piso. Malaki ang maitutulong nito para sa operasyon ng bata.
Magandang araw po. Ako po ay binigyan tulong ng Ako Bicol Party List. Malaking tulong po ang binigay niya po sa akin, one hundred thousand po. Malaking tulong po para sa operasyon ng aking anak.
Lubos din ang kanilang pasasalamat dahil sa tulong na kanilang natanggap.
Maraming salamat po kay Congressman Raul Angelo Bongalon, kay Ma'am Angelic Lasso at P T V Malasakit at Work. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ibinigay niyong tulong. God bless po.
Wala pong anuman. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na P T V Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa P T V Malasakit at Work at gmail dot com. At huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.